Sa mga nagtatanong, ano po ba ang gemstone? So nais ko pong malaman nyo na ang gemstone ay mayroong dalawang klase.
Lamang ang may alam.
Magandang umaga po sa inyo. Ngayon po ay ah, ten eight po ng umaga, mga idol, mga kaibigan, mga followers at subscriber po natin dito sa ating channel, More Than Treasures. Kumusta po tayo? Nawa ay nasa mabuti tayong lahat na kalalagayan. Shout out po sa inyong lahat, sa mga bago at mga nauna at mga taga-suporta po ng ating channel. Dito po tayo sa tabi, mismong sa sapa tayo gagawa ng video sa bundok sapagkat napakaingay sa kalsada, tabing bahay namin, napakarami pong dumadaan ng mga nagbi-beach resort. So sa video po natin ito ay tatalakayin po natin sapagkat napakarami pong nagtatanong na ating mga subscriber, followers, ano po, kung ano po ba ang gemstone. So nais ko pong malaman nyo na ang gemstone ay may dalawang klase. Isa pong precious stone at isang semi-precious stone. Ano po? Sa precious stone, andyan po ang diamond. Iyan na po ang diamond. Sa semi-precious stones, meron naman po tayong example dito. Una nga po sa semi-precious stones ay ang white pearl. So, yung puting uh, perlas, ito po yan, oh. Tapos ay sumunod po yung jade. Ito po yung mga bato na makukuha mo po sa mga tubig, sa mga sapa, sa dagat. Ano po? Yan po ay ang jade. Kasunod ay ang zircon. At ang kasunod pa ay ang agate. At ang kasunod ay ang tanzanite. Ito po yan. At ang kasunod po ay ang amethyst. Yan po. So, lagi po nating pakatatandaan na ang gemstones ay marami po itong klase. Ilan po bang klase ang gemstones? So, ang gemstone po ay nasa three hundred klase ng mga bato. Kasama nga po diyan ang diamond, pero ang diamond po ang pinaka-precious stone. Ano po? At ang mga kasama niya sa three hundred na pamilya ng gemstones ay mga semi-precious stone na. Ano po? So ito po yung diamond. Sapagkat sa precious sa gemstone, ang diamond po ang pinakamahal. Okay? So may ilang klase po ba ng diamond? Meron tayo.
Una, meron po tayong apat na klase ng diamond. So una, yun pong natural diamond. Ito po yan. So yung natural diamond, ito po yung mga namimina. Ito po yung hinuhukay sa lalim ng four hundred kilometers. Ano po? Makukuha po nila ang batong kimberlite at nandyan po ang batong natural diamond. Yan po yan. Pangalawa, ito po yung tinatawag na lab-grown diamond. Ibig sabihin, ito po ay nasa laboratory na at pinoproseso na po na gawing finished product ang isang diamond. Nililinis na po, kinakating na, pinapaganda na, pinapakinis na po ang diamond. Yan po kung tawagin ay lab-grown diamond. At ang kasunod ay ang fancy colored diamonds. Ito po yan. So, may iba't ibang klase po ng fancy colored diamond. Ano po? Meron pong yellow, merong blue, merong red, merong orange, at napakarami pa pong kulay. Ibig sabihin, sa lahat ng diamond na may kulay, yan po ang tinatawag na fancy colored diamond. Isa-isahin po natin yung mga yan. At meron din po namang treat, treated diamond. Pag sinabi pong uh, treated diamond, ano po, ito na po yung mga finished product na diamond. Kagaya po ng uh, dumana po siya sa matinding proseso para po kuminis, uh, magawa ng gustong gumawa ang hugis ng diamond, bilog, kwadrado, princess cut, diamond cut, ano po, oval, ano po. Yan po ang tinatawag na treated diamond, mga finished product na po yan, at yung iba po ay nakasetting na po sa mga alahas, singsing man, pendant o kwintas, or ano man. Yan po ang katulad ng ating mga treated diamond. So, nawa po sa ating video ay marami po kayong natutunan. At kapag sinabi pong gemstones, para lamang po itong isang malaking organisasyon. So, ang mga miyembro po nito ay meron pong three hundred members. Ano po? Ang una, ang ulo, ang C E O ay si Diamond. Okay? Pumangalawa, si Gemstone. Ano po? Vice President. At ang kanilang mga miyembro ay bali two hundred Eight members. Silang dalawa ay pang three hundred members. So lagi po nating tatandaan ang katangian ng mga miyembro. Ano po? Sila po ay mga semi-precious stone. So ibig sabihin, para din po silang boss. May halaga din po sila. Ano po? Kaya lamang hindi nila pwedeng pantayan, lalo't higit hindi pwedeng lagpasan ang pinakang C E O nila o ang kanilang ulo, at ito po ay ang diamond. Sapagkat ang member na, na nasa ilalim ng precious stone ay kaya nyo po yang gasgasan kapag inyo pong niliha. Kaya nyo din po yang, ah, basagin sa pamamagitan po ng apoy na acetylene. Pero ang kanilang pinakang ulo na si diamond, hindi po nila o hindi po kayang basagin ng anumang init at hindi kayang lihain, gasgasan ng anumang pinakama, pinakamagaspang na bagay ang diamond. Kaya po, ang gemstone ay binubuo ng three hundred members. So, ang ulo, si diamond, pumangalawa, si gemstone, at nasa ilalim nila ang lahat ng kanilang mga miyembro. So, nawa po sa ating video ay may natutunan po kayo. Sa lahat po ng bagong dating, kung nagustuhan niyo po ang ating channel, paki-subscribe niyo po. At kung nagustuhan niyo nga, paki-hit niyo po ang notification bell upang lagi kayong update sa ating mga bagong videos. Para po kayo makatulong, paki-share niyo po, paki-like ang ating video. Ano po? At sa lahat ng may mga katanungan, magtanong po kayo ng magtanong para tayo po ay maraming nagagawa na content. Ngunit ang kaya ko lamang pong sagutin ay may kaugnayan o related lamang sa ating, ah, content na More Than Treasures. Marami pong salamat. See you on my next video. Shout out sa inyo lahat. God bless po.
Lamang ang may alam.